So hello guys, this is Rafboy Farm Vlog. So update ko lang aking kalabasa guys na. So ayan. Lalaki na yung mga bunga guys. So may nakasunod na rin ng mga ganitong bunga guys. So tuloy-tuloy yung mga bunga nito guys, no. So ayan. Nakasunod na naman. May mga maliliit na rin na kuan. Ayan guys. So kung titingnan nyo guys, yung aking kalabasa ay wala pang nanilaw ng mga dahon halos ah. Talagang maganda pa yung mga dahon. Dahil na rin sa fungicide na gamit ko guys. So malapit na rin mag-harvest to guys. Mga 1 week or 2 weeks na lang siguro. So ayan. Kasi marami nang malalaki. Ayan guys. So maganda pa yung mga dahon niya guys ah. So, tuloy-tuloy pa yung bunga nito guys. Walang tigil no. May nakasunod. So ayan. Wow. Oh, ganyan pa guys ah. Ayan. So, maraming mga ganito na nakasunod guys. Yung ganyan kalalaki. Ito naman yung mauna ma-harvest. So dahil na rin sa gamit ko na fungicide guys, kaya yung bunga niya ay magtuloy-tuloy. Kasi yung mga dahon talagang presko pa no. Ayan guys ah, dami ng ganyan. So dito lang guys yung mga nanilaw kasi kuan to eh, yung pirinoning ko to. So, nasa puno to na mga dahon. So ayan ang puno niya. Ayan. Nandiyan ang nanilaw pero yung mga iba wala naman. So dami ng bunga na ganito guys. Yan, nagkatabi-tabi na yan guys. So ganun kaganda yung kalabasa guys. So, ayan. So ang maraming harvest nito guys no, ay pangalawang harvest kasi maraming mga ganito na bunga. Yan na. Kasunod. Halos magkatabi talaga. So dyan lang guys, ang dami ng bunga.
So may mga ganito pa guys, no? So tuloy-tuloy ang bunga dahil nito guys, oh. Tingnan nyo guys, oh, daming mga maliliit pa na nakasunod kasi maganda pa yung mga talbos niya. So ayan oh, mga bunga niyang maliliit. Oh, sana maganda yung price nito guys kung mag-harvest. Para maging masaya naman tayo bilang farmers. Ang nagpapasaya sa amin katulad ko mga farmers guys ay yung marami kang ma-harvest tapos maganda yung presyo. Kahit hindi naman sobrang taas kasi kawawa rin yun namang namimili, at least yung sana yung magandang presyo rin. So ayan guys, oh, sobrang laki na. Nasa 3 kilo na siguro to guys. So ayan, bigat. Lapit na 4 na kilo yan. So matagal pang ma-harvest yan. Hirap to harvestin guys kasi madamo. Talagang tiyaga-tiyaga ko mag-harvest nito kasi yung mga puno niya ay yung mga dahon niya buhay pa naman. So ang pag-harvest nito talagang mahirap. So, dami ng ganito guys. Ayan pa. So, kung may buyer man dyan guys na yung matino naman na buyer, message nyo lang ako pag nag-harvest na ako guys. Ayan yung mga bunga. Mga 1 week na lang siguro ito mahigit guys, no? At mag-harvest na ako. Ito naman yung mga kasunod, dami nito ganito guys. Yan o. Mga nakasunod. Yan pa.
So sa gustong malaman guys kung anong gamit ko dito na para tatagal yung buhay ng aking kalabasa, para hindi agad magdilaw yung mga dahon. So Custodia yung gamit ko nito guys, no. Para tatagal yung buhay ng ating tanim na kalabasa, gamitan natin ng fungicide para kung maganda yung presyo, tuloy-tuloy yung bunga niya. Kasi tingnan nyo guys, yung iba, isang harvestan lang, wala na. Pero yung sa akin, daming ganyan, pero marami rin mga ganito. So yan, no? Ayan ang bunga. So yan lang guys, bahagi ko lang, no. Sana makatulong ako tulad ko mga farmers, lalo na yung mga baguhan. Happy farming sa atin guys. Pa-subscribe naman ang aking YouTube channel, Rafboy Farm Vlog. Pa-like and follow and share na rin. So thank you for watching guys. God bless sa atin.